Dito mga idol, makikita natin ang laro ni Tino Marvel, yung tumira na na-foul, versus Rocky Rhodes aka Aking Constantino ng Zamboanga. Ayan mga idol ha, tingnan nyo si Aking. Ayan si Aking Constantino mga idol ng Zamboanga, isang dilag na tirador. Tirador sa larong bilyard. E foul na si Tino. Siyempre, ball in hand ni Aking. Tinutukan na ni Aking ang uno mga idol. Aking Rocky Rhodes Constantino, tira uno, ayan pumasok. Bumalik ang pamato, binalikan ang dos na nakatapat sa butas, tira Aking. Ayan, wow, ang galing. Ang galing ng dilag na to. Pinaatras lang para sa 4. Tingnan natin. Ayan. Pinitik lang ng kunti. Umatras ng bahagya yung pamato. Ayan. Tira 4 si Aking. Ayan, unti-unting lumalapit ang pamato sa 5 mga idol. Galing talaga ng dilag na ito mga idol, no? Rocky Rhodes Constantino aka Aking, pumasok ang 5. Binagsakan. Tira 6. Tira 6. Wow. Walang mintis, no? Pulso nga naman ng mga babae mga idol, basta tumira. Ayan, tira 8 na mga idol. Lumapit talaga ang pamato sa tapat ng 8. Ayan, papalapitin na naman niya sa 9 yan. Tingnan natin. Oh, pumasok. Lumapit ka. Ayan, maubos na ni Aking. Ayan. Tira 10, tingnan natin. Ah, grabe oh. Ah, tinapa talaga. Galing mo, Aking. Rocky Rhodes Constantino, the pride of Zamboanga. Ayan.